Nauna ka pa dito, maglilinis ako, ha, ha. Sama ka din dito sa labas, maglilinis ako, bahala ka dyan. Hmm, sama din siya, oh. Ano, halika na dito. Halika na, dali. Ayun, oh, sama din si Batik dito, oh. Oh, ang daming kalat dito, oh. Maglilinis ako dito. Tapos ikaw, nandito ka rin mangungulit. Ha? Nandito ka rin mangungulit. Ha? Ayan, oh, ang daming kalat, oh. Hmm. Ayan, oh. Daming linisin natin. Ayan, ang kalat. Napakarami. Hanggang doon sa labas. Oh, itong ating car, nalilinisan. Napakaalikabok. Dusty. Oh, ayan, oh, ang kalat. Uwi na doon, uwi na doon. Lakad na, lakad na. Ala, humiga pa dyan. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na, kaya maglilinis ako. Uwi na doon, lakad na, lakad na. Uwi na doon. Ka na babalik dito, ha.